Musta mga idol, pasiring naman ngani kami ngunyan sa Soton. Masabat lamang kami sa Palakaya, baad lamang nagpakua, makahagad naman lamang ki panira dyan ng ito. Nasa inutan ko na ngani dyan su duwa kong pag-iriba. Na mahagad man daa sinda na panira. Ito palan, pangpakilo man sana. Ta dai na nag-aaso ang udoy ni Robin Padilla. Charot. Bako man an su sikat na artista, uyan man sana sa inutan. Na tigkakagaw ang payo, ta may kuto, joke lang. Dire-diretso na ngani ang mga lakaw mi dyan, mga idol, ta baka nyaon na su Palakaya. Maghagad naman lamang ki panira sa mga barkadahon kong nag-iriba sa Palakaya. Nasabatan mi na ngani dyan su pinakagwapo kang minabaloto. Hali sa Soton. Tighapot mi kung nyaon na su Palakaya, dai pa man daa, ulo kon lamang. Ta nakasabay na naman daa siya sa video. Welcome to the Soton Beach Insomnia, na dating sikat na beach kang inot na nagdarayo kang mga turista, ngunyan puro na palakaya. Shout out pala dyan sa aso. Aso, what are you looking for? Hain na su palakaya? Iyo na pala, mga idol, mahagad lamang kita ki sira, masiramon an ta labason pa. Charot. Nakasakay na ngani ako dyan, mga idol, pasiring sa Palakaya, kairiba ko palan su aki, su aki ni mama niya, nasa inutan na supugon sa camera. Nagsuriyaw na ngani ako dyan, mga idol, tigsuriyaw ko sa mga barkadahon ko nag-iriba sa Palakaya, sabi ko, pahagad akong sira, mga idol, idol, sira, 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 Sira ulo kamo, mga idol, joke lang.
sira ulo.
Shout out pala dyan sa gabos na nag-iriba sa Palakayang Kim Carl. God bless you, mabuhay kamo, mapista na baga satuya, mga idol, sana makajackpot kamo. Makapadampa lamang ako maski sarong boteng Red Horse. Nagsakat na ngani ako dyan, mga idol, may nakua man pala, mga idol, na sibubog. Galunggong, mga idol, in English, fish. Masiramon na, mga idol, na sabaw-sabawan, mga idol, oh. Tapos gunawan mo an, mga idol, ki grabeng suwa, mga idol. Siram sana kang pangudto, mga idol. Tapos mga tulong platong panong maluto, mga idol. Imposible dai ka nagbalik na sa CR, mga idol, na magburudo ka sa kalson. Joke lang, mga idol, nagpapatawa lang tayo. Charot. Tinaas ko na ngani dyan sa camera para gabos na pag-iriba kang Palakaya, mabidyohan ko, mga idol. Para birisyon, mga idol, ang nakahiling sana dyan sa camera, su dating Roman Katoliko na ngunyan Kristiyano na si Christian Perez. Charot. Shout out pala dyan sa naka-pink na nakatalikod na alas 2 na kang maaga, mata pa. Dai daa siya nangingiturog, ta haloy daa mag-reply su bakla na ka-chat niya. Charot. Nagkiling na ngani dyan sakuya, inulokan ngani ako dyan. Hapot kung tuloy daa su honeymoon ninda, sabi niya, iyo daa, alas 5 daa kang maaga. Sana all. Tinawan na ngani ako dyan, mga idol, na sira ni manager. Uyan, mga idol, oh, nasa pitong pedaso gyud, mga idol. Salamat sa imo, primo, idol. Uyan pala si Robin Padilla, pirmi supugon sa camera. Arvin! Higos-higos, ay paratindog. Ta maagom ka na. Shout out pala dyan sa imo, boss manager, amo, primo, na mabuoton na ako sira. Natawan mo pang sira, su may piday na bakla. Charot lang.
Later.
Finally, mga idol, pauli na ngani ako dyan. Dara-dara ko na sira na nahagad ko. Appreciated palan kay primo sa nagtao.
Sana all.
Thank you so much. And don't forget to follow my Facebook, mga idol, Comar's Vlog. Like, comment, and share this video. And my YouTube channel rin ako, mga idol. Please subscribe. Thank you so much. Bye-bye.